Dating pulis natagpuang patay na nakagapos at nakabalot ng plastik ang ulo sa Batangas. NEWSCOOP mula kay Judith Estrada Larino.
Wala ng buhay at nakagapos ng matagpuan ng mga otoridad ang isang dating opisyal ng Philippine National Police sa madamong bahagi ng Barangay Hanopol Oriental sa Tanauan City, Batangas. Kinilala ng pulisya ang biktima na si retired Police Lieutenant Arnel Tobes, kuwarenta y otso anyos. Ayon sa mga otoridad, nadiskubre ng isang residente sa lugar ang labi ng biktima habang humuhuli ng gagamba sa madamong bahagi ng nasabing barangay. Sa paunang investigasyon, ang biktima ay walang saksak o tama ng baril, subalit nakitaan ng mga dugo sa katawan. Ang biktima ay nakasuot ng blue maong pants, blue rubber shoes, habang ang kanyang ulo ay nababalutan ng transparent plastic. Nakatali ang mga kamay gamit ang yellow nylon rope. Pinaniniwalaan ng mga investigador na ang sanhi ng pagkamatay ng biktima ay suffocation o asphyxia, dulot naman ng paggamit ng plastic bag sa ulo nito upang hindi makahinga. Nagsasagawa na ang mga pulis ng malalimang investigasyon sa motibo sa pagpatay sa biktima. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.